Patay ang isang 25 anyos na babae sa Cavite na nais lamang maningil ng utang sa kapitbahay. Ang masaklap, ang biktima, matapos patayin ay pinagkasya ang katawan sa isang icebox. Yan ang ulat ni Alan Francisco.
Himas rehas ngayon ng sospek sa pagpatay sa isang babae na isinilid niya pa sa isang icebox kamakailan sa Barangay Hugo sa Trece Martires, Cavite. Ang babae ay tinago sa alias na Ana, 25 years old. Lumabas sa investigasyon ng pulisya na naniningil lang ng buwan ng hulog niya sa sospek ang biktima mula sa 50,000 kabuang utang.
Si biktima po natin ay pumunta sa bahay ng suspect para po maningil ng kanyang pautang. So, pagdating po niya doon around 4 o'clock the other day, medyo hindi po sila nagkasundo doon sa utang kasi hindi po siya nakabayad ang ating suspect for the month of April kasi ang utang po niya is 50,000 payable for one year. So, yung nag-start po ang utang nila is ng February, March, and April, hindi po siya nagpilit siyang makabayad. So, pinuntahan na po ng ating biktima sa bahay ng suspect para nga po masingil. And then, humantong nga po sa ganitong trahedya.
Nasa kustodiya na ng Trece Martires City Police Station ang sospek matapos madakip sa Pasay City kahapon. Naharap siya sa kasong murder.
Today po, ipapile po natin yung kaso dun sa suspect para po maibigay natin yung hustisya sa biktima.
Anong kaso, ma'am?
Papailan po natin siya ng murder. Wala po itong kaukulang piyansa. Mabilis nga po natin nahuli yung suspect at naibigay po yung hustisya sa biktima o sa kanila pong pamilya o kamag-anak.
Sinubukan ng PTV News na hingi ng panig ng sospek pero no comment ang sagot nito.
Anong masasabi mo? Ha?
Sa gabay ng pulisya, binalikan ng news team ang bahay ng sospek kung saan ginawa ang krimen. Nakasara ito habang tahimik naman ang sitwasyon sa lugar. Magkapit bahay lang kasi ang sospek at biktima.
Ang wife po ng suspect mismo ang nag-inform po sa ating kapulisan na accordingly, ang kanyang husband is accidentally napatay nga po itong biktima habang sinisingil siya ng utang.
Hindi na humarap sa media ang kaanak ng biktima. May payo naman ng pulisya sa mga may utang at naniningil din ng utang.
Kung tayo po kasi ay isang may taong may utang, so alam po natin dapat na ito yung responsibilidad natin at dapat po nating bayadan. Ano po? And then, yun naman pong nagpapautang, and then sana din po maintindihan natin na may mga pagkakataon po maging malamig po yung ulo natin both side para po hindi humantong sa ganitong trahedya yung pangyayari. Napapag-usapan naman po ang lahat ng bagay sa maayos, sa mapayapang pamamaraan at nareresolba po yung ganitong mga problema hindi pagkakasundo.
Alan Francisco para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.